Yan, tayo po pauwi na po ng Tagkawayan. Pero dadaan po muna tayo ng birthday yan po. Sa birthday ni Utol Ace, sa Kalumpang po. Utol, maraming salamat ha.
Okay. Ala. Ah, thank you ulit. Oo.
Ingat, ingat. Oo, salamat.
Ingat kayo. Toy, ingat ha.
Oo. Nandito na po yung ating mga halaman. Yan po, oh. Sili.
Yain naman.
Yan si ate, ate, ate.
Kuya, payag ka na.
Ate Thea.
Mga cellphone ninyo, ate Han, eh.
Ha?
Mga bata,
Mamaya, titignan ko nga at baka naiwan.
Yan, kompleto na po yan. Kargado na po yan. Ano, okay na. Si Nini, Nini.
Sa dumi niyan.
Ate Shane. Ah, si Nini, ah, si ate, ano nito, Nini?
Chanel.
Chanel pala, kala ko yung Ate Shane.
Sabay ching-ching.
Hindi, sa unahan ako.
Utol, yan oh.
Sa unahan ako.
Tara, Utol. Sige,
Ala,
Sa unahan ako.
salamat na, oo.
ingat kayo, thank you.
Yay!
Nene, ate, ingat kayo ay. Ate Han, eh. Toy, ingat sa
Yeah.
Oo, sige.
biyahe.
Uy.
Hello po.
Mauwi na po. Nakasalinggo po sila mami din eh, ay. Ano.
Mahaba po ang aming bakasyon mag-iina.
Mm.
Ba't hindi pa tayo dito kayo lumabas?
Ay, ano dyan, sikip.
Unahan pa ano?
Diyan po tayo sa unahan ito eh.
Ikaw na lang ba dati bibili? May pera ka naman eh.
Tayo po ibibili lang ang ano, yung makik po din eh. Pasalubong po kila inay po.
Ano ba to?
Bibili pa tayo ng isa pati kay, para kay Utol Ace. Imakik po. Ang ganda po maliit, magkano? Limang piraso nga po. Para po.
fourteen.
Tatlo.
four hundred ten.
Para po ate.
Meron. four hundred ten. Pasalubong ba? Pasalubong. Ano? Ano, yung mga tinitinda pasalubong. Saan nabili ito?
Hmm?
Dito rin?
Dito po, dito po. Kay ate.
Ay, kay ate?
Diyan po. Yan, okay na po. Tayo mauwi na. Kay Utol Ace po itong isa. Yung apat ang pasalubong po natin. Ito po yung papunta sa kila Utol Ace po. Papuntang Kalumpang. Dito po sa gilid po ng simbahan ng Tayabas po. Dito.
Kasi mo ba eh?
Oo, yan, nandito po. Ayan po yung malaking simbahan ng Tayabas. Oo ah, sa Alitao. Sa Alitao Bridge.
Sa circle ano?
Oo.
Yan, triangle ito eh. Ito yung aming nilalakad lang nung ano kami high school, pagkalayo, Utoy. Simula doon sa bahay ni Utol. Mga kalahating oras po ang lakad siguro nito.
Yung masarap na kainan dyan, oh. Pulusong na yan.
Ito po yung ano, Alitao Bridge po kung tawagin yan, ito. Yan. Ito po yung na-vlog ni Utol Anthony, yung ibabaw po na kukunan daw po ng kware. Ay kung makukuhaan po ng mga bato yan, masisira po yung ilog na yan. Kaya parang bawal din po yung kunan. Masisira po ang ilog pag kinuwari. Oh. Yan, bypass po ito. Papunta sa ano po yan, Lucban. Ito po ay papunta sa ano, Maynila. Mantulay ito. Panahon pa po ng Hapon ito. Pinakaluma sa lahat. Magatong na yun. Ano. One way po pala yun, one way. Alay na hindi inabot ng ano, haba ano. Utoy, magandang tanghali Utoy.
Uy, happy birthday.
Happy birthday Utoy sa iyo.
Sige, sige.
Nini, mapapakan mo.
Oh, tama ano pa.
Ay, si Sir Frederick. Mas mamati.
Magandang ano po, tanghali.
So, kaya mo ako.
Ay, salamat po. Oh.
Hindi kaya mo. Ah, sige.
Ay, si Utoy ba dyan ah?
Eh, okay ko mga na isang ano sila, no?
Dali Utoy. Hmm.
Ah, laki. Ayan.
Utol, happy birthday Utoy.
Ah, salamat tol sa iyo. Nagkabala ka pa ay.
Ayos lang yan.
Ene, lagi, lagi ko kayong pinapanood.
Ay, salamat po.
Ayun.
Akin na Utoy.
Ayun.
Yan.
Tara tol.
Tikoy.
Oh, meron na rin sa bahay ah.
Bayan na.
Nagdala na.
Bayan na.
Papadala ko kay sir.
Ay, sige.
Salamat po.
Oo.
Tara kayo mo sa bahay.
Tara Utoy.
Pasok, pasok. Hindi siya babalik pwede pa.
Ah. Gisado Utoy oh.
Ay, talagang yan.
Pare ate niluto dun ah.
Ay, yari, ginaya ko nga.
Ay, ay, ay ginaya mo ba? Ay, kaya naman mo.
Ang sarap ay.
Ah, yan ang bisa po sa lubong po are oh.
Ay, talagang makalimot.
Ay, happy birthday Utol.
Yan.
Ah, yan ang sarap gisado.
Ah, kain na.
Nene, bless mo na. God bless. Yan.
Hmm, ba't nasama sa akin?
Yan, ay magkakain muna. Tayo kumain na ng kanin.
Yan, si Nene, Nene, magandang tanghali hapon.
Ah,
Ah.
Puti-puti, ano?
Oh.
Ganda, tumayolas.
Oy.
Yung mata.
Alin?
Ang ganda ng ano.
Hmm.
Puti-puti.
Ah.
Ayaw sa mata.
Na, pahawak.
Barko yan, di
Huwag mo bitawan na.
Baka mabitawa kanini.
Ah!
Ang ganda na rin.
Ayusin mo yung hawak mo, ma.
Ang ganda na rin bintana mo. Ang laki.
Sino yun?
Aba. Kita ah.
Tulo. Ay, talagang ano.
Merinda, ang sarap niyan, utol. Overload ano, utol?
Meron diyang ano. Oo.
Wala na yun.
Ah, ah.
Ah.
Bago kayo bumiyahe.
Oo.
Yung binili mo, hindi ko nahihirapan.
Yan, siya pa.
Boses mo tsaka boses sa T V hindi nagbabago.
<laughs> Opo.
Tulo.
Wala lang problema.
Ah, sarap.
Yung pinanood natin kanina yung naglabasan sila.
Ayan po. Oh. Apritada. Apritada.
Pagkakadami ng lahok ng pansit, eh, eh.
Kalderita. Sarap. Yan, pansit.
Mama, inom ako soft drink.
Kakain, kakain.
Mamaya.
Are, oh, tinapay po. Kaya merinda. Utoy, merinda kayo. Utoy, nene. Dali. Utoy, merinda kayo. Dali, utoy. Dali po, kain na po. Kasi kuya, oh, dali, kain po kayo. Dali. Kakain na po.
Mata na lang.
Dali po.
Ay.
Kakain po mga FarmVin. Merinda po tayo.
Titi, kaya lang.
Bago bumiyahe po.
Sabi yung dede ko ang ginaganyan niya.
Ay, salamat ni. Kain ito.
Buti di kinakagat ng kagat ng kagat.
<laughs> Hindi kita binibigyan.
Ito, ito, ito.
Kawawa talaga
Ito, nene, dali mo dito.
Nakita ang tahi ha.
Ano yung binigay mo sa sa akin siya naglalaro. Inanuhan na niya, nilawayan na.
Oy, dali po.
Ah, kaya, kaya, kaya na.
Laging pinipisa na rin ay.
May pinggan ba ba?
Mahilig kasi ako tita sa stuffed toy.
Walang pinggan.
Meron pa.
Ang dami ito, eh.
Dinadag ano
Yehey! Yee! Aba, happy birthday.
Si Jimuel.
Di pa ako nakanta.
Nasa huli.
Oh, ano yan?
Di pa nakanta.
Oh, lampas mo ito.
Happy birthday. Happy birthday to
Lagay ito sa palagay ito.
Pansit.
you.
Lagayan.
Nakapagbayad na ako kami kanina.
Uy, happy birthday.
Isa pa, lagayan ito.
Ah, sige, salamat. Ah,
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh. Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa
Tol.
Utol, salamat.
Oo.
Oo.
Maraming salamat ah.
Oo.
Ingat kayo sa biyahe, ingat sa biyahe.
Sige po, kuya. Oo, sige ito.
Ingat sa biyahe.
Nene, salamat ha.
Oo.
Oo. Opo, oo. Utol, kami pa uwi na, oo.
Tol, ingat. Oo, sige, sige.
Utol, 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 nene.
Di. Kasi seven pesos
Tol, ingat.
Mm.
lang yan na
Toy.
Oo.
Ingat sa biyahe ah.
nakalumpia.
Nene. Ate.
Ah.
Ingat, ingat, ingat sa biyahe.
Ah, bye-bye! Ay!
Ingat, ingat, ingat.
Sige, tol.
Tol, tol.
Salamat. Oo.
Ingat po, ingat.
Oo.
Bye-bye po.
Tol, ingat.
Alam na dito, alam na.
Isa pangalawang kanto doon.
Saan?
Kakaliwa na yun.
Bye-bye po.
Tapos din, kakaliwa din eh.
Salamat po.
Oh, sige.
Tol, ingat.
Oo, sige, bye-bye.
Ingat sa biyahe, ingat.
Bye-bye po.
Bye-bye kayo dito, dali.
Bye-bye.
Tol, ingat, ingat sa biyahe, ingat.
Sige, dito ka, dali. Sige, tol. Oo.
Sige, sige.
Mamaya daw sila utol dyan, si tatay. Mamaya balik, mapunta dyan.
Oo, oo. Sige, ingat ha, ingat, ingat sa biyahe.
Oo. Puro mga isan po yan. Dito na po tayo sa Lopez. Ayan, ang traffic po. Yan po. Oh. Pagkakahaba po ng traffic dito sa Lopez.
Pinakasi mo dito.
Yan. Yan po.
Haba ko pala dun sa likod.
Ang haba doon.
Haba ko dun.
Para po sa ano, papuntang Bicol. Yan.
Hello po.
Nausad naman po. Kaya lang po ay di matagal. Mabagal po.
Ayun, nausap ulit na. Sira-sira ang daan.
Ah, dilim na po. Ano po? six thirty na po ng gabi. Madilim na po. Yan. Nandito na po tayo sa bahay ni Itay. Magandang gabi po, Itay. Yan.
Ano po doon sa dalawa ay
Nag-bless kayo, Toy. Bless na kayo, Toy. Nag-bless na.
nag-bless na po kami.
Ah, nag-bless na. Inay, magandang gabi po. Inay, magandang gabi po.
Sorry.
Anong oras na? Ah, nine forty-eight po. Alas tres kami umalis ito doon.
Alas kwatro na.
Ha?
Pagkakangalay.
Kako alas kwatro na sa Pagbilao pa.
Oo nga po.
Ganda ng jacket mo.
Wala po pala internet itay.
Wala.
Ah, bakit kaya?
May update!
Ganda.
Oh.
thirty-six hours tayo walang internet.
Ay, tagal.
Hindi eh. Isang araw lang at maghapon yun.
Are po ini, tikoy, oh, itay. Mangain po kay tikoy, oh. Nilipat po namin sa jeep. Andiyan po si itay tsaka si Utol Hinson po. Tulong-tulong po kami, oh. Yan. Sili po ito po. Tapos talong. Yan. Ah, may tanggal na isa utoy, oh. May natanggal, ano. Dalawa, oh. Ayun. Natanggal utoy, oh.
Nawala.
Nandito rin. Nag-iba lang ng pwesto.
Ano yan? Ikaw?
Opo. Nasaan yung isang tanggal, oh? Ay, dalawa, oh. Ay, ari, talong. Hmm. Dini. Tanggal po. Isang sili kaya?
Ilan?
Hmm, ayun. Kompleto na ito, eh. Hmm. Dito na po yan, oh. May tatlo po din eh. Yan. Tapos are. Okay na po mga FarmVin. Na ibaba na po natin lahat ito. Yung ating mga pananim. Ito po yung ating mga ano, papaya. Yan, kompleto na po ito.
Dapat sa tricycle.
Si Itay na lang po ang mag-aahon bukas nito sa bahay. Sa Mapulot po. Gabi na po ay. Papadla ko lang po are. Na, ayos na po. Nagluto po sila inay po, tsaka si Itay.
Ay sabi ko, dito na kayong maghapunan eh.
Ng ano po, ito pong sinigang. Hapunan po, yan po.
Akala ko kayo malapit na.
Kain po, kain.
Opo, nakarating po
At ako
Kakain po, yan.
kami ng maayos.
magluluto.
Oo. Kakain po.
Hindi po sumuka yung mga bata. Madahan ng takbo.
Ay sa tubigan, maputik.
Kain po.
Agawan?
Pagkakain po ay ahon na po tayo sa bahay.
Oo, hanggang din ang putik.
Kakain po muna.
<laughs> Lagulong sa putikan eh.
Uy, mga isang libong presyo ng
Tapos ano, ang dami nag-comment.
Oh.
Sabi, mag, mag, ano, tutulog din lang daw,
Ay, teka! Kuya! Kuya!
Nasaan yung ating ano?
pinahirapan pa pag yan daw nabalian.
Oy, mga bata, kain na kayo to. Dali. Pero masarap po alamang ano.
Biyahe, hindi masyadong...
Ano po, ginisa.
Kapala hindi tayo umaga.
May karne.
Mm.
Nalabog na ng kaiinit.
Hmm, sarap ano nene. Kain na po yun, kain na po.
Nakulo na? Hindi pa.
Nene, kulang na nene. Tingin mo na nene, kung nakulo. Nene.
Yung sinigang
Yung sinigang sa likod, dali. Otoy! Inay, itay! Paalis na po, itay. Inay. Pauwi na po. Otoy, salamat na, itay. Ah, tara. Otoy. Oh, sige, Mio, pasuyo na rin.
Bang, bang, bang.
Makakahon na po.
Bunso, bunso. Bunso. Ito, hawakan mo.
Otoy, para tayo muna na.
Yun na, ako na.
Hawakan mo, kuya. Mamaya ko kukunin ha.
Otoy.
Pauwi na po kami.
Yeah. Talagang aabutin po ng ating gabi.
Mm.
Travel ulit po, nag-transfer po tayo sa tricycle.
Ganito po kami pagka kami nabiyahe galing doon.
Oo. Ganito po. Transfer sa tricycle, pahaw na. Gawa ng kailangan ay po dito sa Barangay Bamban po. Ay yung ating barangay naman din eh, sa medyo dulo po po. Yan, ito po yung boundary oh.
Dalawa po kami magkapatid na andito sa kabilang barangay.
Barangay, oh, mapulot na ito. Si Pareng Henson po. Ayos naman po ang biyahe. Nakarating naman ng ayos.
Makarating ng maayos, na safe.
Ng maayos po. Oo. Magandang gabi po mga FarmVin. Andito na po tayo sa bahay mga FarmVin. Karating lang po natin. Ngayon po ay eleven forty-nine na po ng hating gabi. Ayan po. Oh. At okay naman po ang biyahe natin mga FarmVin. Medyo matraffic nga lang po sa Lopez po tsaka po Calauag. Kaya nga ngayon lang po tayo. Yung mga bata po ay nasa taas na rin po at tayo po ay matutulog na po. Gawa ng mag-aalas dose na nga rin po ay yan. Ayos naman po yung bakasyon natin sa Tayabas, kila nanay tatay po, sa mga kapatid natin, kila Utol Anthony, kila Utol Ace yan. Happy happy birthday Utol Ace. More birthday to come. At si Utol Bumboy naman po ay okay din po ang kanyang pakiramdam na. At tayo po ay pumunta po kahapon. At ngayon po ay ano po mga FarmVin, wala pong internet. Halos nasa thirty-six oras po yung walang internet po dito sa amin. Kaya siguro Ay kapag ka nagka-internet na po, saka natin ito ma-upload. Paano po mga FarmVin? At tayo po ay tutulog na po. Good night po sa inyo mga FarmVin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta sa aming pamilya. Ingat lagi and God bless po. Bye bye po mga FarmVin. Good night po.